Ito ah.
Ah, sige. Sige, naka-record ka.
Uy, ang ganda nito.
<laughs>
Para ba, para, para ba't pinakita mo pa to? Ah, ba't pinakita mo pa to?
Mas bagay sa akin yan, itim.
Michael! Ay! Kaso hindi ka kasali.
Ganito, ganito, ganito.
Oh, go.
Ito, fourth.
Ito, kasali na ako.
Fourth. Oh, sali na tayo. Putang ina.
Oo nga! Ba't wala tayong pangalan dyan?
Wala!
Fourth. Ah.
Dapat kasali sila. Dapat kasali sila.
hindi, hindi, okay lang. Ah, hindi, ilan na? Ilan? One, two.
Nalito.
Five, six, anim na.
Pila, pila. Para madaming manalo.
Hindi, pa, para, hindi, gawin natin.
Kaya nga.
Yan.
Medyas.
Ay, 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 ay.
Ayan, ayan, ayan. Yan.
Pang-asar.
Sabay. Yan. Wag naman.
Hindi, ganyan, ganyan, ganyan.
Yan.
Parang ako pa
O, eto, Samsung.
Okay. Ayan, ayan, ganyan, ganyan, ganyan.
Donut! Donut!
Ito, ito yung first. May kasama medyas.
Ayan! Oh, mo
Pare, ito rin, no? Konti lang na
Mona Lisa.
Eto, buo.
Hindi, para mas, para mas maganda yung first part.
Yan! Sige, sige, sige.
Okay, okay.
Okay, okay, okay.
Okay, okay.
Mukha lang.
Okay ah.
Panda.
O yan ah. One, two, three, four, five, six.
Daytona.
Okay, anim.
Okay.
Ilan na lang ang hindi mananalo.
Oh, eh baka gusto nyo isama yung ano.
Seven. Seven ang
Ah!
Ah!
Eh, isa na lang.
Lab, ilabas mo nga yung ano dyan. Ilabas mo yung ano mo. Yung iyo.
Wag!
Eh, Pakila, paki- pakilapit mo nga yung ano, yung Bluetooth speaker, i- i-raffle na natin.
Sounds. Ah!
Bayan.
Wow!
Ah, naglabasan na.
Dami na, dumadami na, dumadami
Labasan na.
Pangilan na yan?
na. Dumadami na.
More.
Parang hindi mo na lang pinakita to sa akin.
Eto, sama mo.
Teka nga, nasa may ballpen. O, lagyan mo na nga ng ballpen kung ano.
Hindi, ano na lang, wait, wait na lang.
Number.
Wait, wait na lang.
Basta ano, yun.
Oh, yan.
Una.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ah, Okay. Okay.
Ito na, ito na ah.
Anim nang hindi mananalo.
Kawawa.
Oo, kawawa na.
Hindi, yung anim na hindi mananalo, yung mag-uwi ng mga pagkain.
Cash.
Hindi, pangit kasi.
Hindi.
Kasi kung, kung, kung lahat nanalo, pangit na wala.
Pagkain.
Huwag tayo mag-raffle. Ah, huwag, huwag na tayo mag-raffle pag ah, gano'n.
Isang libo? Ah! Isang libo! Bert! Isang libo!
Hindi po.
Woo!
Dapat 500 para ano.
Woo! Dalawang 500! Five!
Oo.
Sabi mo yung bike.
Oo.
Mamaya pagbalik.
Dalawang 500 na lang.
Paano? Magkano? Dalawang libo?
Hindi!
Hindi, isang libo.
Isa na tayo dyan.
Oh!
Dalawang 500!
Wala na ba doon? Dapat dalawang 500 para ano.
Pards! Dalawang 500. Oh, sige.
Hindi na, isang libo na!
Wag!
Isang libo!
Para marami.
Hindi, isang libo. Para, para maganda.
Para marami.
Para maganda.
Ah, kawawa yung anim.
Kaya nga eh.
<laughs> eh, paano kung ako yun?
Kaya mo na 1,000.
Yan.
Ganito, Morpha, maglagay ka ng limandaan para...
Yun.
Siguro ikaw yung hihingang ko.
Teka, suggestion mo limandaan eh. Lagay ka dalawang five.
Ah, ah, ah.
Ayan na, dalawang five.
Ah, dalawang
Hoy, pangmasahe yan ah.
Hindi, oh. Oy!
Ayan na, papalitin.
oh, papalitin.
Para dalawang manalo.
Ay, hindi na, isang libo!
Isang libo na? Ah, isang libo na daw.
Oo, san libo, san libo.
Ganito.
Kaya naka ano tayo, naka, naka ano ng kumpleto.
Eh, et, eto na first prize. Mas maganda pero.
Dapat labing tatlo din eh.
Oh, first prize yan. First prize yan.
Oh, sige, first. Oh, yan. Sige, sige.
Yan.
Ay, Pards Toti!
Dami!
Ang gusto,
Madami, meron pa ako.
ang gusto daw bike!
Ano yan? Ano yan? Ano yan? O yan.
Daddy, maghalungkat ka nga doon.
Wow!
Ang dami ah.
Wala.
Parang nung reunion yan.
Eh, pa, labas mo yung
Woo!
Oh, consolation prize.
reserva.
May iba yung
Reserva!
Dumami.
O yan ah.
Nail cutter lang ang meron ako dun ah.
Hindi kay pare Mar.
Nail cutter lang meron kami.
Yan, ganyan ah.
Ayun na, dumadating na.
One.
Dumadating.
Hindi, una mo na.
Dami na, dami na.
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Nine.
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 1,000 ba? Konti na lang.
Ito, ten, no? Ito, pwede na yan.
Kawawa naman yung apat.
Apat na lang.
Kaya nga eh.
Ganun talaga. Kailangan may matatalo.
Apat na lang yung di mananalo.
Kawawa.
Kailangan talaga may matatalo.
Hindi ba naman ako swerte sa ganyan?
Kailangan talaga may matatalo.
Bigyan mo na lang ng pansin.
O, ba, meron pa.
Sino ba yun? Parang ano
Nato!
Yan na. Wala na.
500!
Wala na, wala na.
Baka may, may magdadagdag pa.
Sabihin, pag nakaapat na, yung sunod-sunod, ma-.